Cute morning! Cute morning mga cuties! <laughs> Eto na naman si Bibo, pumaparada. Pumaparada na naman sa ano, sa internet. <laughs>
Don't forget, I'm the only one you love. I promise you, you'll never be alone. It's gonna be your happiest day today. Like I said.
Cute morning! May gagawin na naman si Bibo. Alam mo naman tayo, masyado tayong busy sa bahay. Ayan, ang uulamin namin ngayon ni Lolopogi ay ampalaya. Ayan o, naghiwa na ako ng ampalaya. Ayan. Ano to? Pananghalian naming dalawa. Pero si Lolo, ayan, may ginagawa din. Yung kanyang paboritong pipino. Magsasalad siya ng pipino. Yan ang kanyang paborito. Magda-diet ko no. Pero, diet <laughs> kaya yun. Lakas naman kumain. Naku, lum lumampas na yung diet niya. Ayan, tumutodo na naman. Kaya ayan, magpipino daw siya ngayon. Pero ito habang, habang naghihiwa tayo ng ampalaya ay si Bibo naman ay ito, nagkakape. Alam mo naman tayo, adik sa kape. Sabi ko nga sa doktor ko, Dok, huwag na huwag mo talagang tatanggalin sa akin yung kape. Di bali nang tanggalin lahat ang mga masasarap na pagkain. Kayang-kaya ko yan. Kayang-kaya kong hindi kumain. Kayang-kaya kong walang, walang asin. Basta yung walang lasa, alam ko na yan. Pero yung kape, nako, huwag na huwag mo talaga matatanggal sa akin ang kape. Kasi, ako, hindi masaya. Ewan ko ano, hindi kasi masaya ang araw natin kapag hindi tayo nakakainom ng kape. Kahit man lang makatikim, tapos masasayara lang yung iyong, iyong lalamunan ng kape. Ewan ko ba, ang saya-saya, na buong buo na yung araw ko. Ganun. Pero yung sa pagkain, okay lang sa akin. Kasi, nung araw, nung araw kabataan ko pa, kinain ko na lahat yun. <laughs> Nilamon ko na lahat yun. <laughs> Ako kasi, kung saan-saan nagpupunta, kasi syempre, pag namimili ako, nagbi-business kasi ako noon para, Ang trabaho ko kasi noon, sa bahay lang. Meron ako maliit na tindahan. Tapos, siyempre namimili ako kahit saan-saan. Kung saan, saan abutin ng gutom, ayun. Siyempre, bibili ka, kakain ka. Kaya kung matagalan ka man, hindi ka nahihilo, di ba? Kasi maliliit pa noon ang mga anak ko, nag-aaral. Kaya ganun ang ano ko, hindi ako nagtatrabaho sa... Dati nagtatrabaho ako sa pabrika. Kaso, yun na nga, ang mga anak mo hindi mo maalagaan. Kaya, ang ginawa ko, titinda-tinda na lang kung ano-ano. Basta pagkakapirahan, di ba? Tapos, eh di maalagaan mo pa yung mga anak mo. Sa madaling araw, habang nagtitinda ka, magluluto ka ng uh, pang-almusal. Baon ni Lolopogi. Kasi papasok rin si Lolopogi. Tapos, oh, hahatid sun, ihahatid mo yung mga anak mo. Sasarado mo muna yung tindahan mo. Tapos, ayun, nandiyan ka sa bahay, nag, nag-aalaga ka ng mga anak mo, nagagawa mo lahat ang mga gawaing bahay, pero kumikita ka. Yun lang ang kagandahan doon. Kaya, nakasanayan kong pagkagising, nung araw kasi kabataan pa natin, kahit na magkakape ka lang, kung saan-saan ka na nakakarating, okay lang sa iyo. Pero ngayon, nako, hindi pwedeng hindi ako mag-aalmusal ng kanin. Kasi, nagagalit yung sikmura ko. Pero kakain ako niyang konti lang. Itong kape ko, pamerienda ko lang yan. Ayun si Lolopogi, oh. Busy-busy rin siya. Ito, ang lulutuin naming lunch namin dalawa ni Lolopogi ay ampalaya con baboy. Nilagyan ko ng baboy. Para masaya si Lolopogi. <laughs> Mahilig kasi sa baboy. <laughs> Ayan, no. Kaming dalawa lang dito. Pagka may nap, uh, napasok yung aming dalawang boys. Siyempre, gabi na nauwi yun. Kaya kami lang dalawa dito. Mga ano, mga taong bahay. Pero kahit nasa bahay ka, nako, napaka, ano mo. Pangpahingi nga akong plato, please. Lagayan ko ng ampalaya. Tsaka, pag nagluluto ako nito, hindi ko nilalagyan ng asin. Yung kukuyumusan mo pa ng asin, hindi. Sayang ang vitamins, mawawala. Tsaka hindi naman mapait pag ako ang magluto nito.
Ayan, malalaki lang ang hiwa. Ayan. Medyo maliit-liit nga. Gusto ko nga mas malaki pa dito. Kasi, ganun din naman. Ayoko yung masyadong maliliit ang hiwa. Ngunguyain mo rin naman yun eh. Para feel na feel mong ang kinakain mo ampalaya. Tsaka sanay na tayo sa mapait. Mapait na pagkain. May inom nga akong serpentina eh. Alam mo ba yung, kilala niyo yung serpentina? Ginagawang tsaa ko yan. Tapos, pumipili ako niya ng labing limang dahon. Hinuhugasan ko maigi yan. Lalagay ko sa, sa baso. Tapos lalagyan ko mainit na mainit na tubig. Yung paluto-lutuin ko muna. Naku, pipigain ko pa yan. Talagang pipigain ko pa ng husto yan. Iniinom ko. Sabi nila sobrang pait daw. Ewan ko, oo, mapait. Pero sanay na ako uminom ng mapait. Yun ang ginagawa kong tsaa. Pero minsan lang ako. Minsan lang nainom ako niyan. Hindi talaga actually araw-araw. Pag minsan yung sinisikmura ka, masakit ang tiyan mo, yun, gamot yun. Nawawala agad ang sakit doon. Pero kapag hindi pa rin nawawala ang sakit, magpa-doktor na tayo. <laughs> Iba na yun. Hindi na kaya ng herbal. Alam mo naman ang herbal. Ano lang yan, mga pangsamantalang gamot lang yan. Hindi naman talaga panggamot yan. Pangmadalian lang yan. Ayan. Ayan. Kahapon, busy, busy-busy kaming dalawa ni Lolopogi kasi may binubuo kaming cabinet. Bumili kami sa online ng cabinet kasi pag bumili ka sa labas, alam mo ba yung deliver nila ay napakamahal kahit mala, uh, malip, malapit lang. six hundred pesos. Tapos, ipapa, ipapa-assemble mo pa yan, four hundred to six hundred ang bayad. Kaya nga sabi ko, sa online na lang tayo, at least makaminos-minos tayo. Kasi ang delivery fee naman, ipagpalagay ng three hundred, tas may mga voucher kang makukuha, medyo nakakaminos ka. Siguro mga one hundred na lang ang ano mo, one hundred fifty, nasa ganon. Tapos, kami na lang dalawa ang magbubuo. Yun, kahapon, maghapon namin binuo yung cabinet. Pero yung cabinet na yun, hindi naman sa amin.
Sa office namin yon, sa may ano, sa senior citizens, kasi lalagyan ko ng mga files, mga files namin na nandito. Ang dami kasi yung mga notice of meeting namin, kailangan nakakip yun, yung mga uh, ano, mga minutes namin, ng meeting namin. Siyempre, nandoon yon monthly. Tapos yung ibang mga, mga ibang mga, ano namin, mga papers. Doon namin ilalagay. Pakikita ko sa inyo. Ayan, pakikita ko sa inyo. Yung, yung ginawa namin kahapon ni Lolopogi. Grabe! Halos maghapon namin yan. Halos maghapon namin ginawa. Ay, oo nga talaga, maghapon. Hanggang gabi. Hanggang gabi namin ginawa yun. Kasi alam mo naman, pagka, pagka titingnan mo siya, pag nabuo na, parang ang bilis-bilis mong, parang easy lang ba? Easy mo lang mabuo yun. Pero pagka ginawa mo na talaga, nako, masyadong, ano, mahirap. Mahirap pala pag actual na. Ito, pakita ko sa inyo. Ito, ayan. Ito yung binuo namin ni Lolopogi. Ayan o. Kasi kailangan namin ng may susi. Ilalagay kasi namin dyan sa office. Ayan o. Ayan, dalawang drawer. Tapos yung dito, medyo malalaking files. Pwede dyan. Ayan. Kung halimbawa, may meeting kami, bibili kami ng mga, mga, mga tubig, ganyan. Pwede namin ilalagay doon sa ilalim. Ito. Ay, <laughs> medyo matigas pa kasi. Ay, nakasusi pala. O ba yan? Hila ako ng hila. Yan, oh. Yan. Yan. Maganda, no? Kami. Yan. Binuo yan ni Lolopogi. Galing ni Lolo, eh. Yan. Tapos, ito naman. Ayan, oh. Ayan. Yan, malaking ano siya. Malaki ang mailalagay dyan. Malalaking files. Yan. Ito yung pinagkaabalahan namin kahapon. Maghapon kami niyan, ha? Maghapon kami ni Lolopogi, di ba? At least may mga nagagawa. Oh. Kaya iba na naman ngayon. Mamaya aalis kami. May bibilhin lang kami dalawa. At after lunch siguro. Kasi si Lolopogi. Lolopogi!
<laughs> Ano yan? <laughs> Ah, pipino, pagkain mo.
Pino.
Yan, siya gumagawa ng pipino niya.
Oo.
Yan, ganyan, no?
Hiniwa maliit.
Ganyan, hinihiwa niya ng maliliit.
Maliit kasi walang ngipin eh.
Yan. Tapos, lalagyan niya ng, anong sausawan mo dyan?
Suka na ano yan, suka na may ano, may sili yan.
Oo, suka na may sili, konting asin, at paminta.
Paminta.
Yan, yan ang kanyang ano. Pwede na nga inuulam niya yan eh. Yan. Tapos, nagluto siya ng
Um, pau-pau.
ah, pagkain ng aming aso. Yan. Alam mo naman yung aming aso. Love na love nila yan. Si Pau Pau. Tsaka isa pa, may nakasalang kaming ano, ah, labahin. Ito, <laughs> naglalaba si Lolopogi. Kaya mamaya pa kami lalayas. Yan. Si Lolopogi kasi may nilabhan pa. Yan ako, sandali. Papatayin ko pala yung ilaw. Nagbukas kasi ako ng ilaw. Kaya kalat pa sa bahay. Naku, maglilinis pa nga ako mamaya. Gawa no, hindi pa nga ako nakapag-vacuum doon sa ano, sa may carpet na tinungtungan namin kahapon ng ano, ng cabinet. Hiwa muna tayo ng sibuyas. Mahal ng sibuyas, grabe oh, kaliit lang yan ah, liit. Magkano to?
Pagkano yan?
Ginto. <laughs> Ay, nako. Gagamit kang sibuyas? Hiwa muna tayo ng sibuyas.
Ayan. Tatapusin ko muna yung aking kape. <laughs> Tapos magluluto na ako, mga cuties. Kaya, samahan nyo na lang ako. O kaya, iwanan ko na lang kayo dyan. Luluto <laughs> muna ako ng aking gulay. Kasi si Lolo, oh, pagkatapos nitong gulay ko, kakain na yun si Lolo. Anong oras na ba? Di ko alam ang oras namin kasi nga aking wall clock ay patay na naman. Bibilhan ko ng battery. Sumuko na naman yung battery namin. Pagod na. Okay mga cuties. Bye-bye!